Nga sila Sister Ella.
Ah, madami pong mga bulaang propeta o madami pong kakalat na bulaang propeta po.
Ayun, maraming bulaang propetang lilitaw. Ano pa? Doon, Sister Lisa.
Magkakagulo sa iba't ibang dako ng bansa.
Magkakagulo. So, mga digmaan, no? Sa iba't ibang bansa. Ano pa? Kapatid na Ronald.
Mga sari-saring sakuna. Gaya ng mga sunog, baha, pagkakasakit.
Sari-saring sakuna. Okay. So, baha. Okay, maraming salamat. Meron pa? Ah, sino pa? Ayan, Sister Norby.
Ah, eto hindi ako sure pero alam ko yung mismong pagdating, 'di ba, yung babagsak lahat ng mga nasa galaxy.
Ayan, okay.
Mawala ng gravity ba 'yon?
Ah, babagsak eh. No. So, tingnan natin pamaya. Meron pa? Wala kayong maisip na, talakayin natin ngayon, no? Una, alam natin na talagang malapit na yung muling pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Yun ay isang uh, mala- mahalagang kaganapan, no, sa ating pananampalataya sapagkat kaya nga tayo nananampalataya, eh, di ba? Kaya natin ginagawa yung ating mga tungkulin dahil ang hinihintay natin yung muling pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Di ba? Kasi ano ang katumbas no? Meron kasing buhay na walang hanggan na ipagkakaloob, di ba? Doon sa mga magtitiis at magtatapat sa ating uh, sa, sa Diyos at sa ating Panginoong Jesucristo. Tingnan muna natin yung mga tanda na muling pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Doon sa karakter o ugali ng tao, ano ang mangyayari? Karakter at ugali ng tao, pakibasa nga.
Ang pag-ibig ng marami ay lalamig, at kung magkagayoy, maraming mga, tis, mga titisod at mangangakakanuluhan ang isa't isa't, at mag, mangangakapopootan ang isa't isa, at dahil sa pagsasa, at pagsagana ng katampalasan, kampata, kata, katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig.
Yan. Lalamig yung pag-ibig ng marami. Marami daw. No? Pag-ibig. Pag-ibig ng marami ay lalamig. Magkakapuotan. Di ba? Ano ang nangyayari ngayon? Di ba? Sa, kaya nagkakaroon ng mga kaguluhan dahil dun sa pag-ibig na uh, paglamig ng pag-ibig ng tao.
Di ba? Nung araw, natatanda ko, sinasabi ng ating mga magulang, pagka sila ah, umalis ng bahay, kahit nakabukas ang pinto, walang mawawala sa kanila. Wala silang mga bakod. Yung mga hayop nilang alagang hayop, manok o ano man yan, hindi nawawala. Pero ngayon, nakasinop na, nakapadlock na yung ano mo, naka, nakalock na, doble-doble yung iyong lock sa bahay. Nakabakod ka na, pero pinapasok pa. Na bakit? Eh, senyales yun eh, na talaga yung pag-ibig ng marami ay lalamig. Sa, sa buong mundo, ano ang nangyayari ngayon? No? Di ba? Kaya tingnan natin.
Bansa laban sa bansa. Sa Mateo twenty-four verse seven, sapagkat magsisitindid ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako.
Ayan. So, nangyari, noon, nangyari na noon, nangyayari. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy na nangyayari ang bansa laban sa bansa. Mga digmaan. Bakit? Lumalamig yung pag-ibig eh. Nawawala yung pag-ibig eh. Di ba? So mga senyales yan, mga palatandaan yan na talagang malapit na ang muling pagparito ng Panginoong Jesucristo. Ano ang mga mga katunayan? Tingnan natin, nagsipi lang din ako ng ilang ano. Russia versus Ukraine. Di ba? O, no, kailan, nang, kailan nagsimula nun yan? Noong Pebrero twenty-two. At patuloy pa rin. Hindi pa rin nahihinto yung digmaan na yan ng Russia versus Ukraine. Saan pa? Israel at war with Palestine. Palestine. Di ba? Patuloy pa rin. No? O, kailan nang uh, nasabi dito? Ang Israel at ang Palestinian na grupo tulad ng Hamas na may kontrol sa Gaza Strip at ang Palestinian Authority na may kontrol sa West Bank ay may matagal ng sigalot at hidwaan na nakaugat sa, ay nakaugat sa mga isyu ng teritoryo, relihiyon at mga karapatang pantao. Maraming digmaan at labanan ang naganap sa pagitan ng Israel at mga Palestinian mula pa nung itinatag ang Estado ng Israel noong nineteen forty-eight. Sa balita naman noong nakaraan, nagkaroon ng ceasefire noong January nineteen, twenty twenty-five. Diba? So mga konting mga diferensya lang, sisiklab na naman yan. No? Ceasefire lang yan eh. Pero nang kumisan, kahit may ceasefire, meron pa ring nag, uh, uh, nagsisimula ng kaguluhan. Ano pa ang mga katunayan na, ayan, nasa Hezbollah, no? versus Israel, doon sa Lebanon. Israel versus Lebanon.
Oh, ang Israel ay mayroon ding tensyon sa Lebanon, partikular sa grupong Hezbollah, isang militanteng grupo na may malakas na presensya sa timog Lebanon. Ang Hezbollah na suportado ng Iran ay madalas na nakikibahagi sa mga labanan laban sa Israel at ang kanilang hidwaan ay nagdulot ng isang malaking digmaan tulad ng two thousand six Lebanon War. No, patuloy at patuloy ang mga digmaan. Makita natin, yung Israel, laging maraming maraming galit sa Israel, lalo yung mga Arab countries, di ba? Israel versus Syria. Oh, puro sa Israel eh. Ang Syria at Israel ay may matagal ng tensyon at nagkaroon ng mga digmaan noong nakaraang, partikular ang Six-Day War noong nineteen sixty-seven. Ayan, so talagang pinakita lang natin, patuloy at patuloy ang mga labanan bansa laban sa bansa, sapagkat yan ay ilan sa mga tanda, senyales sa na nalalapit na ang muling pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Habang Israel ay may kasunduan sa kapayapaan sa Egypt sa ilalim ng Camp David Accords noong nineteen seventy-nine ang, at Jordan sa ilalim ng Peace Treaty noong nineteen ninety-four, ang mga tensyon sa pagitan ng Israel at mga Palestinian, pati na rin sa iba pang mga bansang Arab at mga grupo ng rehiyon ay patuloy na nagiging sanhi ng mga sigalot. Patuloy yan. Kaya talagang andun yung mga kaguluhan sa iba't ibang mga bansa. Ano pa? Sa kalikasan, lilindol, di ba? Pakibasa nga.
Lilindol, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako.
Ayan. So doon tayo sa may lilindol. Tinaano na yung bansa laban sa bansa eh. Pagka nagkaroon ng mga digmaan, nagkaroon ng mga paglindol, ang resulta kagutuman. Di ba? Kagutuman. At ang katunayan na talagang sa iba't ibang mga dako patuloy ang mga ang mga paglindol. Nagsipi rin ako dito, sabi, yung Pilipinas noong July sixteen, nineteen ninety, di ba natatandaan niyo yung seven point eight magnitude? Ito yata yun na bumagsak yung sa, may, sa Cabanatuan, yung uh, N E S. Tapos sa Baguio, sa Pangasinan, malakas na lindol yan, ano? Ang pinakamalakas na lindol na naitala sa buong mundo ay ang nineteen sixty Valdivia earthquake sa Chile. Naganap ito noong May twenty-two, nineteen sixty at may lakas na magnitude nine point five. one thousand to six thousand ang namatay. Ang pinakabagong lindol sa mundo na may malawaking epekto ay naganap noong inito lang, January fifteen, twenty twenty-five sa Indonesia na may lakas na magnitude seven. At sa Pilipinas ay noong Enero twenty, nito lang noong January twenty, no?
Sa Southern at Central Luzon at Metro, Metro Manila na may lakas na five point five sa, sa ibang lugar ay four at three. Noong January twenty-three, kahulihan dito, five point eight sa Leyte at sa Zamboanga. Pinakita lang natin talagang sunod-sunod eh, madalas ang mga lindol, no? Sa iba't ibang mga dako, lilindol sa iba't ibang dako, kasi mga senyales yan na talagang malapit na ang pagparito ng Panginoong Jesucristo. Ano pa? Sa kalikasan, ano pa ang mangyayari? Ito, lindol. Sa lupa. Meron din naman sa dagat. Ano yung tawag doon? No? Yung daluyong ng dagat o tsunami. Diba? Pakibasa nga.
At magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan at mga bituin, at sa lupa'y magkakaroon ng kasalatan sa mga bansa, na matitihan dahil sa ugong ng dagat at mga daluyong.
Ayan. Yung daluyong, yun yung tsunami. O, anong nangyayari? Ayan, yung Japan hit by earthquake. No? Tingnan din natin yan, yung nangyari doon sa, sa Japan. Ang pinakasikat na tsunami sa Japan ay ang two thousand eleven Tohoku Tsunami na dulot ng isang malakas na lindol na naganap noong Marso eleven, two thousand eleven. Ang lindol ay may magnitude na nine at naganap sa ilalim ng dagat sa karagatang Pasipiko malapit sa silangang baybayin ng Japan, partikular sa Tohoku na rehiyon. Mahigit fifteen thousand katao ang namatay at marami pang iba ang nasaktan o nawalan ng tahanan. Nagkaroon ng nuclear disaster sa Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant, kung saan ang mga planta ng kuryente ay naapektuhan ng tsunami na nagdulot ng radioactive contamination at malawakang ebakwasyon. So yun yung nangyari noon, no? Sa Japan. Nabalitaan natin noon yan. Tsunami. No? So nangyari yon, patuloy na mangyayari pa. Sapagkat yan ay uh, nakasulat sa banal na kasulatan at hindi mapipigilan. Mga senyales na paparat- malapit nang dumating ang ating Panginoong Heso Kristo. Sa espiritual, ano ang mangyayari? Sa espiritual na pamumuhay, sa espiritual na, na ng tao, ano ang mangyayari? Tingnan natin. Pakibasa.
At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayo'y darating ang wakas.
Ayan. Ipangangaral ang ebanghelyong ito sa ka, ng kaharian sa buong sanglibutan. Palagay niyo na ipangaral na sa buong sanlibutan ang ebanghelyo. Lalo na ngayon sa panahon natin na isang click mo lang, andyan ang internet, andyan ang cellphone, cellphone natin, may Bible, no?
Na ipangaral, na ipangangaral na, patuloy na ipinangangaral sa buong sanlibutan. Nangyayari na yan. No? Ang sabi nga, at kung magkagayoy, darating ang wakas. So, nagaganap na yan, na talagang naipangangaral na sa buong sanlibutan ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesu Kristo. Yung sinabi kanina rin, sumagot kanina, mga, mga bulaang propeta ang magsisilitaw. Sabi?
At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mag-ingat kayo na huwag kayong maliligaw ninoman, sapagkat maraming magsisiparito sa aking pangalan, na magsasabi, Ako si Kri- Ako ang Kristo at ililigaw ang marami."
Ayan. Eh, patuloy nagaganap yan. Marami nag-aangkin na sila raw yung Kristo. Sila raw yung sugo ng Diyos. No? Sila raw yung kahalili ng Diyos dito sa lupa. Sila yung in-appoint ng Diyos. Ba? Maraming nagsasabi niyan na sila ang Kristo. Pero ang katotohanan, yun ay kabulaanan na gaya ng nga sabi, mismo ang Panginoong Kristo ang nagsabi na maraming talagang lilitaw na ganyan, sasabihin sila ang Kristo. Di ba? Maraming magsisilitaw wika, twenty-four twenty-four, no? Ng Mateo. Eh, mga bulaang propeta at mga bulaang Kristo ang patuloy na lilitaw para ipahamak ang pananampalataya ng mga lingkod ng Panginoon. Kasi yung karamihan, eh, baga, ligaw na yun eh. Di talagang nandun sa kapahamakan eh. Kaya nga ang, lag, ang target ng dyablo, tayo. Kung sino yung nasa kaliwanagan, kung sino yung nasa katotohanan, yun ang gusto niyang ihiwalay. Yun yung dalin, yun ang gusto niyang madala sa, sa kadiliman. Diba? Kasi kung mga naniniwala na sa mga bulaang Kristo, mga bulaang propeta, ligaw na yun, nasa kadiliman. Ang, ang ililigaw ng uh, mga bulaan, yun nandun sa kaliwanagan. Tayo na nasa katotohanan, gustong iligaw, akayin doon sa kadiliman. No? At uh, ano pa yung mga, uh, may nakakaalam ba kung kailan yung kanyang uh, pagbabalik? Meron ba nakakaalam? Wala, ano? Merong isa. Ang Diyos. No? Tingnan natin.
Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon walang makakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang Anak, kundi ang Ama lamang.
Ayan. Ang Panginoon Jesucristo mismo nagsabi, kahit siya, kahit anak, hindi niya alam kung kailan siya muling paririto. Ayon yun sa kalooban ng Panginoon. Diba? So, marami. Eh, sino mga marami nang hula? Mga nagdaang maraming mga taon, mga nanghula na darating na raw si Kristo. May nagsabi noon, two thousand, darating na, iba't ibang mga taon, pero walang dumating. Meron pa sinasabi na meron na raw dumating na Kristo doon sa lumang Amerika, yung uh, hindi nakikitang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo, eh kabulaanan yon, di ba? So hindi katotohanan. So maraming nagsasabi niya. Pero ang nakakaalam lang ang Ama kung kailan niya muling papupuntahin dito, muling babalik ang ating Panginoong Jesucristo dito sa lupa. Ngayon, malapit na kapag nakita na yung mga palatandaan, no? Yung mga pag, mga palatandaan na ito. Ang sabi dito sa sa trenta'y dos ng Mateo, okay, basa.
Malapit na kapag nakita na ang mga palatandaan na ito. Sa puno ng igos nga ay pangaralan ninyo ang kaniyang talinghaga. Pagka nananariwa ang kanyang sanga at sumusupling ang mga dahon, ay nalalam, nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. Gayon din naman kayo, pagka nag, nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan, nasa mga pintuan nga.
Yan. Kung papaano sa mga dito sa kalikasan, may mga senyales, lalo na yung mga matatanda, marami silang nakikita na may pagka mapula yung araw, mayroon silang mga ibig sabihin. Ang, ang Panginoong Jesucristo sinasabi rin, ano? Yung tungkol sa punong kahoy, pagka nananariwa yung sanga, sumisipling, nalalaman nyo ika na malapit na yung tag-araw. At gayon din naman, pag nakita natin yung maraming mga palatandaan na yan, na nangyayari sa sanlibutan, ibig lang sabihin na malapit na rin ang pagparito ng Panginoong Jesucristo. Ang sabi, nasa mga pintuan na nga. Di ba? So talagang yung mga senyales, kung paano may senyales sa kalikasan, may senyales din yung pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Ito pa rin yung sinasabi kanina ni Sister Norby. Pakibasa nga, Sister Norby.
Hindi ko yata malabo. Hindi ko siya mabasa.
Hindi mo mabasa? Ah, paki, pakipasa na lang.
Mga senyales sa kalikasan. Datapwat, karakarakang pag, pagkatapos ng kapa- kapighatian sa mga araw na yaon, ay magdidilim ang araw at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag. At mangalalaglag ang mga bituin mula sa langit at ma- magsisipata, magsisipagat,
Magsisipangatal. Magsisipangatal.
magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit, at kung magkagayo'y lilitaw ang tanda ng Anak ng Tao sa langit, at kung magkagayo'y magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa, at makikita nila ang Anak ng Tao na nagpaparitong sumasa mga alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian.
Ayan. Ito na yung mismong pagparito ng Panginoong Jesucristo. Diba? Ito na yung mismo nun. So ang sabi, yung araw magdidilim, yung buwan hindi magbibigay ng liwanag, mga lalaglag ang mga bituin sa langit. Ayan. So, yun na yung mismong akto ng pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi nga, at makikita nila ang anak ng tao na napaparitong sumasa mga alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kalwalhatian. Kaya, sa, kaya yan po yung mga ilan, kung meron pang di tayo nabanggit, uh, yan yung mga palatandaan na talagang malapit na ang pagparito ng Panginoong Jesucristo. Yan. Kaya kung alam natin na malapit na, ano ang dapat nating gawin? Na alam nating nangyayari na yung lahat ng bagay na yan. Eh ano na dapat naman nating gawin para makatiyak tayo na tayo ay sasalubong sa ating Panginoong Jesucristo doon sa mga alapaap? Na tayo ay mapapabilang doon sa maliligtas. Diba? Ano ang dapat nating gawin habang tayo narito sa lupa? Ah, ano dapat nating gawin? Ah, si Sister Bing kaya? Ano kaya dapat nating gawin habang hinihintay natin yung kanyang muling pagparito?
Magtiis po hanggang wakas.
Ayan, magtiis hanggang sa wakas. Sabi din sa panalangin kanina na ating mahal na Ministro Matt, eh, kailangan dagdagan pa tayo ng Diyos ng pagtitiis. Di ba? Kasi kailangan natin yung pagtitiis eh. Ang sabi nga, sa Banal na Kasulatan, Santiago five, seven, eight.
Mangatiis nga kayo, mga kapatid, hanggang sa pagparito ng Panginoon. Narito, inaasahan ng magsasaka ang mahalagang bunga ng lupa, na may pagtitiis hanggang sa tanggapin ang ulang maaga at huli.
Mangatiis nga din naman kayo, pagtibayin ninyo ang inyong mga puso, sapagkat ang pagparito ng Panginoon ay malapit na.
Ayan. Maging si Santiago, sinasabi niya, malapit na. No? Ang kailangan lang, pagtitiis. Kung paano sinabi ng mga alagad, sinabi ng Panginoong Jesucristo na malapit na, kailan pa yon sinabi? Hindi lalo nang mas malapit ngayon. Di ba? Mas lalo nang malapit ngayon. Sapagkat ilang pung taon na nung sabihin sa banal na kasulatan na malapit na, talagang malapit na, nasa pintuan na nga. Kaya ang dapat daw natin gawin, mangagtiis. Di ba? Ang sabi sa banal na kasulatan, mangag, ang magtitiis hanggang sa wakas, ang siyang maliligtas. Kaya anuman yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, mga suliranin, natural lang yan sa buhay ng tao, habang ta- hanggang ang tao ka ay buhay, eh kakambal niya yung mga problema, mga suliranin. Lahat, maraming pagsubok na dada- pagdadaanan. Kailangan lang natin ng pagtitiis. Pagtitiis. Para makatiyak tayo doon sa uh, pangako ng Diyos. Di ba? Sabi doon, uh, sa mga nagsipagtiyaga rin, sa magsipagtiyaga ay buhay na walang hanggan. Sa mga nagtiis, merong kaligtasan. Kaya yun ang dapat natin gawin habang hinihintay natin yung muling pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Eh, magtiis tayo. Gawin natin yung ating tungkulin sa Panginoon. Kung papaano meron tayong mahal sa buhay, alam natin na nasa ibang bansa. Halimbawa, mahal sa buhay nasa ibang bansa. Alam natin na uuwi, di ba? Malapit na. Sasabihin, oh, next year, uwi na kami. Matagal kayo hindi nakikita, pero nagbibigay siya ng ganung araw. Malapit na. Eh, pinananabikan mo na dumating siya para magkita kayo. Di lalo na yung pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Mas lalo natin panabikan at para naman uh, makatiyak tayo na pagdating niya, makakasama tayo doon, eh talagang ang sabi, mangagtiis tayo. Patuloy nating gampanan ang ating tungkulin sa iglesia. Huwag nating pabayaan yung ating mga tungkulin sa Panginoon upang makatiyak tayo doon sa kaligtasan na buhay na walang hanggan. Ganyan po mga kapatid, meron kayong gustong i-share, itanong, kapatid na Norby?
Uh, dagdag lang po dun sa sinabi mong pagtitiis.
Okay.
Uh, just be always prepared. Yun lang po.
Tama. Ah, lagi.
Pagdating ni Kristo.
Mm. So, inihali, lagi tayong handa. Tama naman yan. Sinabi nga yan sa isang uh, talinghaga ng ating uh, uh, Panginoong Jesucristo na kung paanong ang isang wikang bahay, ikaw may-ari ng bahay, hindi mo naman alam kung kailan nanakawan eh. Hindi mo alam kung kailan lolooban, no? Yung bahay na yon. So, yung may, kung alam ng may-ari ng bahay na siya'y lolooban, maghahanda siya.
Di ba? Kasi hindi niya ala, kaya kailangan talagang laging uh, prepared, laging handa para anumang oras dumating daw yung magnanakaw, nakahanda siya, hindi niya ma, ma, mailalak niya yung mga pinto, hindi niya mapapasok kung magnanakaw. Pero pagdating naman sa, sa ating Panginoon Jesucristo, eh, handa naman tayo para salubungin siya, para uh, maging ma- makasama natin, makasama tayo, mapabilang tayo doon sa tatanggap ng pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. So lagi tayong prepared, no? Maging handa tayo sa ating uh, pag, uh, yun ay magagawa natin kung tayo ay patuloy na maglilingkod sa Panginoon at sa ating Panginoong Jesucristo. Pero kung hindi natin kung lagi natin, kung pababayaan natin pagkakatipon, eh kung dumating siya ngayon, nanlalamig kasi yung pananampalataya, paano yun? Eh, hindi naman natin alam kung kailan darating ang Panginoong Jesucristo. Kaya para maging handa tayo, lagi tayo laging mainit, maalab yung ating pananampalataya sa Diyos. Para anumang oras dumating ang Panginoong Jesucristo, abutan kang nandoon sa init ng iyong pananampalataya, di ba? Tinulad din yan doon sa may, sa may mga katulong, uh, kasambahay, di ba? Eh, nung umalis yung kanyang employer, anong ginawa nung isang uh, katulong? Binugbog niya eka yung kanyang kasamahan, pagkatapos nakipag-inuman, eh biglang dumating yung kanyang Panginoon. Di ba? Nahuli siya sa akto. Ano mangyayari? Kaya nga, ipinakita lang sa atin na uh, hindi natin alam kung anong oras at araw babalik ang Panginoon Jesucristo. Handa tayo. Anong mga oras na dumating, naglilingkod tayo sa Panginoon. Eh kung abutan tayo sa ating panlalamig, abutan tayo sa hindi natin paggawa ng mabuti, susulitin natin sa Diyos yun, sa Panginoon. So, kailangan lang maging handa tayo, prepared tayo sa pamamagitan ng patuloy na pagganap ng ating tungkulin sa Iglesia, sa Diyos at sa Panginoon Jesucristo. Kaya po, kung wala na, kung wala na po, tayo po ay uh, magpapatuloy at aking po ipinagkakaloob muli sa ating uh, tagapangasiwa.
Maraming salamat, Elder Ferdinand Lorido, para sa pagliliwanag ng ating Bible study. Sa ating pong pagpapatuloy, tayo po ay makikinig ng isang intermission. Ito po ay pinaghandaan ng ating mga mahal na kapatid. Ito po ay pinaghandaan ng ating mahal na kapatid, Sister Jenny Halig.